So guys, grabe ang lakas ng hangin. Sa totoo lang, oh my God. Lakas. Hindi ko mapakita kasi gabi nga, pero pag umaga to, makita nyo talaga lahat. Lakas ng hangin, lakas pa ng ulan, Lord ko. Super typhoon pa nga sinasabi nila. So, hindi ako masyado makakapag-vlog pala sa inyo guys. Kasi medyo ano kami ngayon kasi sa bagyo. Tsaka hindi kasi ako okay kahapon, hindi ako okay. Nung pagkatapos ng birthday ng pamangkin ko, hindi ako okay. Pero medyo okay-okay na ako ng konti. Grabe ang hangin, grabe ang ulan. Na sila. Signal number 4, Cagayan, Apayao, Abra, Kalinga, Ilocos, sa loob ng 12 oras lahat ay mag-iingat.
Ay, burang ito.
Na?
Ay, burang ito.
Ay, abang kuryente.
Hindi, ay, hindi, flashlight ni nang tanay.
Flashlight.
Ito na. Ayun, ay burang ito.
Oh, ma, tilawang pa tilawang.
Diyos ko, Lord, ako. Ako rin.
Tilawang ma.
Ayan na.
Okay lang. Doon sa taas. Talagang mabuburang.
Ayun.
Patingin. Ay, ginoo ko, kasya na kami. Patingin muna. Meron bang ano dyan?
Ay, okay lang dyan.
Okay lang. Patingin ulit. Ay, po, kasya na kami.
Lang dyan.
Hapo, yung papaya doon.
Dito, ayan, naburang ito.
Okay lang yan. Walang si Koy Koy doon, si Pandak.
Wala na si Pandak nandun.
Nilagay mo doon?
Oo, nilagay ko doon.
Sa taas, sa may bahay natin. Sa taas.
Oo. Ayan, oh.
Ah, salamat. Ay, Diyos ko, kasya na kami.
Ay, burang ito.
Talagang mabuburang ikan manang doon sa may pugon.
Ayan, oh. Yan lang sa ni Bernard ko. Awang mata na.
Ay, Diyos ko. Apo, kasya na kami. Na signal number 4 ito yan tayon.
Ayan, oh.
Grabe.
Makita? Makita? Yan.
Oo.
Ayun.
Wala na. Ay, apo, kasya na kami.
Rumanipak ko dyan.
Ang garod, di pa makaturog, di talang ungiti. Unit ti kwa tikit kita ay dengdengge.
Ala, yan na. Ala, yan na mapagkipa na dito. May tayam. Bigya, ayun.
Ay, sana. Ah. Ay, yung mga chicken manok. Ay, kaasi da pa.
Ay, kanya nga ito maramida.
Biglang bang kay tao, kita pato.
Yes. Kaya da pa mo. Ano. Dito makaluar ka rumaraw.
Ala da ko nga.
Bay am lata jayon.
Ay tala ito ba
Naa, panpay laag kwa. Nabaybay an lata jay. Hayaan mo na doon ka ako. Insarado ni tatang dita kastana. Sila manang jubilin kaya doon, kamusta na? Wala na. Dapat kasi dyan, naipit dapat yan eh.
Oh.
Hindi yun manang Jackie, tumayab lang dayta.
Ipit nga ro.
Sabihin ko sa'yo na, tumayab lang dayta. Korean ano, ito pala katanta ko ah. Ano lagay mo dyan? Wala naman tali.
Yung mga
Pangalaman nun.
sa ipit ito.
Kaya na yan, tiipit-ipit dayta. Ikatumon ta ikabil bay am dayta motor tan. Kaya mo, lilipad ulit yan. Oh my God, tong! Na, nasulpong. Lilipad rin yan. Sabi ko na sa'yo. Kaya mo na, tanggalin mo na lang dyan. Mas maigi pa. O dayta, kunin mo yan, oh, yung tabla. Kung pwede.
Yeah.
Yung tabla, patong mo. Pero alam ko lilipad yan.
Matinag ko diyan.
Hayaan mo na. Wala na yan. Talagang ganyan yan. Kasi kung dapat inipit yan hanggang doon, oh, inipit yan. Sana inipit natin yan. Oh, tapos tinali natin doon. Oh. Pero wag pa, hindi pa rin.
Pinarabawan mo.
Uy! Wow, no, Bernard. Mas kasya na kami. Tandaan, basi lang ako na dyan, manang. Kunting ano na lang yan, lipad na yan. Hayaan mo na yung chicken manok dyan, nasa loob ng karton yan.
Siguro kita ito mabasa tayo, nakarton
O, lagay mo na dito, oh.
Yung alaan dito.
Dito, lagay mo na dito.
Ilapat mo dito. Kaya.
Bismillah. Saan mo lalagay yan? Chicken yan. Dahil ito sinila ito na. Ay, apo. Lagay mo na dyan.
Kaya.
Sarado mo ito, baka lalilipag to. Ano pala?
Ay, si Ate Kulot. Ay, kasi na kami dito. Ayan ang nangyari.
Ayan, koy.
Bigat ng katawan. Allah. Kalat na. Ay, buti hindi natuluyan. Ah, yung palay. Natanggal din yung takip. Kawawa man oh. Buti hindi siya bumigay kagabi. Ayun oh, yung ano pala. Alulod doon. Natanggal. Ayan na guys. Pinagdaanan ng bagyo. Yung pinagkukuhanan namin ng ulam, wala na. Oy, huwag ka naman sumaambon! Ah, yung kinukuha namin ng ulam doon, oh. Yung sigarilyas namin. Yung ano doon, yero, tumapi. Ayun na na. Diyos ko. Ay, nangyari sa kawayan. Yan, ang kawayan na pinagtatambayan namin. Diyos ko. Yung bayabas, naubos ang ano, naubos ang dahon na, pati yung kawayan, wala na. Wala. Yung upuan, nakarating dito yung sirang upuan. Doon yan, no, ala. Wala na. Yung mga damit. Eh, wag ka po dito, mahangin pa rin. Pa, pa, pa.
Taon mo baga?
Ay, wala na yung kay Mito. Ay, yun, ginawa ko.
Awan di atok pa dyan kuryente.
Ayan na.
Diyan.
Ala.
Marugrugang ka ko ah.
Pati yung ano na. Ayan, oh. Ala, bakit mainit? Mainit yung simoy ng hangin. Yung kay Mito. Ewan ko, di ko magets. Bakit mainit ang ano? Bakit mainit ang simoy ng hangin?
Oh, ka na dawan di agpay-pay nga tuyan kuryente.
Ang galing ang hangin doon. Tapos papunta dito pa ganyan.
Pag ganyan yung hangin. Mula doon, pag ganito. From north to south ang daan ng bagyo.
Panamit pakialaman, Deji.
Tumagilid na siya. Ay, from north to south. Saan ba ang init ng araw? Di ba dito? Bakit ang ginawa mo dyan?
Isubli kita, kulungan na, salbag. Panariribukan niya, ako kwatiyay, ako kukot.
Allah, Allah.
Pasok! Pasok! Ano puta do?
Kaya baga alog kanya mo. Napanan na tayo kasi yan ang aratoy, oh. Yan, bali ay gano pa, basag pa.
Nabasag. Sabi mo pa, parang no may simpapay lang dahil
Inshallah. Ah, wala na yung ano, nabali. Ano? Ah, nabali talaga manang jate. Literal sa ano, sa gitna. O, tingnan nyo, yung hangin pag ganun.
Ano natabog na ay natukol?
Oh, walay ka, tingnan mo, ayun oh.
Ura na natukol, wag lang mabuwal.
Hindi siya nabuwal, natukol talaga sa gitna. Yan na lang ang natira, oh. Yan, tingnan mo. Kagaya ng kay Mito, napagitnaan. Wala na yung linong natin. Pumunta na sa kabila. Hindi na maging tambayan. Nalinisan na. Yung kambing doon. Mga damit ko nandyan. Puntahan natin si Inang. Puntahan ko yung mother dear ko. Mag-ano siya ng kahoy na natumba. Doon. Na. <clears throat> Bakit nabali ka? Bugna. Ngarod lang. Kalain mo, my dear. No, talaga duti. Agtat, ag. Kakaraya. Salbag. Bakit? Aray ko, da kuminikinik! Uy. 20 deta. Nerya ko na ko. Tanggalin mo na yun, anak. Sige, ko nakatay. Aray ko.
Si Manang si ate.
May katanti dahon sa tolaan na kita panan.
Na. Aray ko, sinalo.
Pumanaw ka ta.
Itong mga langgam na to, masakit.
Oh shit.
<laughs>
Na. Ano ma? Animal.
Aray ko, aray siya. Kaya pala nakauli mo.
Panyo dyan, ala.
Ah, <laughs> yung isa doon.
Anda dyan tiyan.
Yung isa doon.
Animal.
<laughs> Napangisingit. <laughs> Yan na lang ang na. Punta tayo sa babuyan ng mother ko kasi nga natumba yung kay Mito. Okay. Ayun, oh. Yan. <clears throat> Katatapos ng bagyo.
Ala, ami katugunal na.
Adabunar na ya?
Ada?
Mahirap ito.
Ada ba isang nga bunal?
May salaang. Ay, paano yan?
One. Tokulong mo.
Kailangan ng ano dito.
Ala, og na tatoy eh. Ah. Ay! Oh.
Dapat putulin doon sa banda na taas.
Tatay may sanga, bunong ako ma.
Wala dito nang?
Awan.
Ay, dabunar na, be.
Alwadang ke bakan dalan tamak.
Na?
Alwadang talansa.
Ito ko na, kukuha na sagsagi.
Ang bunal, sabi ko na.
Kaya na wala na.
May bunar, sabi ko na. Inaata po doon, dito ni dato nga sanga na dato ni oh.
Diyan.
Data ni.
Iguyod mo dyan.
Yung pagbatong ko.
May bunar kasi marami.
Nasa Bernard ko ng kasta.
Tati pagpudasan ko maputod ko dayta ne. Nung ko sa lang sangan ta.
Wano yan.
Kung di mo makakakagap.
Kinura kita mo tinalayo.
Ano tinto ni tatang tayo sa bali nga kuha.
Saka
Tayo sa bali nga bunong.
nyangawan na kitay dakkel nga bunong ni Bernard. Nauston katumitan. Isunan to ti makamon.
Ray! Hilain mo nga tao.
Wait ka dyan.
So, paterwarat kare waranit dati pangpakanamon ah.
Ay. Ayan, okay na.
Nakarimsimple.
No, nakasimsimple ko tatang. Very easy.
Ikaman ti mapan.
Na, atan, manan. Mangrugi man. <laughs> So, okay na.
Iso nga ang kapatapatang nakasimple ko namon.
Na-repair na. Ay, ang laki na ng ano, manang. Nakita mo to?
Eh, ruruar ko ba?
Ay, sabi ko sa'yo, may malaki dito eh. Wala na, titigas na ito.
Yan mo na.
Tempal lang. So, inayos namin yung ano. Yan, okay na.
Baka
Ah!
Alo tayo tamanang.
Naigalo.
Malam dito go ata na di pagkuan.
Gahasa mamo niya, kita nga. Wow, sana tukulan na dito ah.
Talaga nga marupok katapon na.
Ah. Datay pa.
Oh, sige, muyod.
Rapay, awanan.
Oh, nagkadya ko marata no nailintag.
Angal may lintag tatatangaw dagitoy na ada halubla.
So, pero lang ito.
Babang palaang.
Sige.
Itakin mo.
Ito. Oh, sige. Iyo.
Nalakay ako sing dayta manang makasay. Oh.
Pero kita ko daytoy.
Ida tumay kami kaya ikwa. Ikabi di kita
Jay. Tatoy Bernard.
Ita. Kasta.
Ta. Para ba mo? Ito, para ba mo ta?
Eh.
Ta, oh, mayatan. Atoy may sapay para ba mo to yan?
Eh.
Ta.
Iyaring iyaring yung mga tagayada ta kato parabaw ta tumigako.
Para ba mo ta? Nya nga raw pang linong lang mo, ang mo ti maramitan niya, baka talaga nga naburbur mo. Tapos dito, dapat problema, awan dito yun.
Sige, duron mo. Ay.
Adaya nga ko data surata tinay kabel.
Dito ka tinuga, dito ka basitante kabilon angatan.
Dahil tati, guyod mo tatat.
Aray ko, kabis.
Ita?
Jinlagsa ti kalman.
<laughs>
Jay?
Kalman. Simurot. Simurot musta. Isu nga awan dayjay.
Naperde? Awan pa itag, baling nga bunga na da, ito yung nga suwa.
When na tayo dagaludin.
Ang kumano ta. Ta, aray ko. Ayan o, natapos na namin yan. Ay, Diyos ko.
Natapos na naman.
Dito tayo. Ayusin nila yung tangke. Nawala pati takip ng tangke ba?
Wala nang tangki na lang. Tingnan.
Ang kamanga sumana umo di tamot.
Ano, kurang pa yan eh. Mano yan ay? Si May Tay?
Alam ko.
Talo!
Ay, dajay may isa?
Talo.
Ara Jenny!
Ay, ito dajay.
Huwag ka na umakyat dyan, hoy bata.
Ikaw ko yan.
May bata.
Mga laki ko na di barotay.
<laughs>
Dajay, sino dajay barot?
Ay, kunin mo nga yung barot doon. Alam mo kung nasaan? Puro butas na yung ano, tangke.
Ano ba? Sino?
Ay, wala na yung manok dito. Nakakuha na ko to yan?
Nakapisan iso tinagalani inang dayjay tiya.
Aga, mga lati, dajay amang dajay. Kunan ti danom.
Wilkins?
Dakol, iso dajay takabitan ane.
You Wilkins?
Tamay simpan to doy tatan matakaban ti kas dita.
Mahal may simpa maaptap ka ba mo ti si may ta?
Ora dyan mo, gisimsim pa mo. <laughs> Aray ko.
Wala.
Ewan ko sa'yo, Riri. Riribok ka lang. Aray ko, pusong gala. Adawan!
Dajay ni.
Ne, pinagdalanan dati reaper. Kanta igi din.
Wala.
Di damot pa.
Day am sugyanan dan to kanumot lang. Meron wala.
Darating ni.
Aray ko. Nay, sugmo ka kaon.
Abo.
May salang? Marami?
Pat. Anay. Anay ko.
Sa baba. Ay, meron pa sa baba, oh.
Meron pa sa baba. Tara, di ba?
Sa baba. Di mo ka makarupapan mga apan lalaon.
Ay, <laughs> binibidyohan kita eh. <laughs>